Sige.
Oo, oh,
Hindi ko kita. Pala. Agad eh. Bilis magsara. Brother, ulitin na. Sinasara na agad eh. Wala nang pagkapula, no?
Okay.
Ayun, sinasara na na niya. Nakakot yan dito. Paglalakad.
Sabi ako pera. Mapera yan sa Mika. Asan Mika pera mo?
Sa halip na blade ang gamitin namin, aring munang narinig, ano? Hindi dapat rin masakit. Ari, nakadini. Dini, meron, magkunanin tayo dito. Kailangan mo siyang gisingin.
Isa.
Hindi ka ano. Ang problema nito, kulang ang water din sa lower. Ayan na. Ayos lang. Dini, naipit dini, hindi maramdam dini. Oh, na, kuman na.
Yan, napalo na. Yan.
Oh. <laughs> Naipit kasi ng buto ng one. Palo na. Basta yan.
Napalo na tayo.
Ah, hindi na siya, hindi na siya ipit. Last seconds. Ayan. Hmm?
Ala, hindi na.
Ito, ito, ito. Oh, bro.
Kailan?
Abot doon eh. Yun eh.
Sino driver? Ato driver.
Hmm.
Pwede naman yung asawa ko mag-drive, kaya lang baka may drive.
Ano ginagawa?
Acupuncture. Electroacupuncture.
Lakas. Kapag chot, at tumutusok sa aking mga ulo, karayo. Oo, sige. Basta may available na driver. Kahit yung Nabara.
Luwag na siya. Kaso di